Na, let's go. Nay, magandang umaga po. Nagtitinda po ba kayo dito? Ano po yung tinitinda niyo po?
Gulay-gulay lang.
Saan po yung tinda niyo, Nay?
Wala po kami paninda muna.
Bakit po?
Kain na ito, bili na naman. Hinihintay po yung magtutulong araw po kami vlogger po.
Ah, wala pa po kayong tinda sa ngayon. Ah, kumbaga nag-aantay po kayo. Taga saan kayo, Nay?
Block twenty-seven Golden Heights po.
Ah, kaano-ano niyo po siya?
Biyanan ko po.
Abiyanan niyo po siya. Siya po ba yung naloko po ng ano?
Kami po dalawa po.
Ah, kayo po ba yun? Sabi niya. So, kamusta naman po? Na-recover po ba?
Hindi na po, kaya hindi po nga po nakatinda. Hinihintay namin po yung tulong ng vlogger.
Ah, okay. So, hindi na talaga nakita yung lalaki. Ah, so, matagal na kayo nagtitinda dito?
Matagal na po po.
Ah, so, kay, kay siya po yung lagi niyong kasama.
Apo.
Ah, ilang taon na kayo, Nay? seventy. Ah, ano po pangalan niyo? Nanay Arlita po. Ah, so, Nay, ah, kasi nakita ko yung post po, kaya napunta ako dito. So, bigyan kita ng tulong, Nay, Nay. Ito po, para sa inyo na lang to, Nay.
Sige po, salamat po.
Ito po. Ito po. Okay lang po ba kayo, Nay? May nararamdaman po ba kayo? O, malungkot lang dahil sa nangyari dati. Ah, ito, Nay, huwag na kayo malungkot, Nay, ah. Ah, sa inyo na lang po ito. Ah, para kahit papaano is makatulong po ako kahit sa simpleng paraan. So, ah, ilang taon na kayo? seventy, no?
seventy, senior.
Senior na po. Ah, wala na pong asawa si nanay.
Wala na po, balo na po siya.
Oh, okay. Mm. Pero may mga anak po siya.
Meron po siya, anak, bunso po. Pero yung mga anak niya po nakapag-asawa. Kami po yung asawa po ng mga anak niya.
Mm, okay. Oh, ikaw pala lagi kasama ni nanay. Ano po pangalan niyo, ma'am?
Opo, ako April.
April, ma'am April. Anak niyo po to.
Opo.
Ah, nag-aaral ka pa?
Nag-aaral po siya.
Ah, okay. Ito na, itabi niyo po ito, ma'am, ha, para po kahit pa paano makatulong.
Opo.
Kasi nabasa ko sa, ano nga, yun nga, na ano po siya, naloko po kayo. So, grabe po, no? May mga tao talagang ganun, ma'am. Pagpaano niyo na lang po. Ah, mahalaga po is uh, kahit pa paano makarecover po kayo. So, ito na, konting tulong po. Tapos, uh, wait lang po.
Eh, ano ko na lang din kayo, Nay, para kahit pa paano is meron po kayong ano. Ito na yun. Pandagdag nyo na lang din po. Ito pa, Ma'am April. Para sa inyo po, no. Ha, Nay, ha? At ano, at ah, sa susunod, wag na po kayo magpapaano lagi. Ha? Ah, God bless, Nanay. Ma'am, ano po ah, pa-guide na lang po ulit. Sana wag na kayo maloko ulit. Ha? Ah, ingat po kayo palagi, Nay. So, ito po.
Po, thank you po, sir.
Oh, sige po, apo. Basta wag na kayo magpapaano po lagi, Nay, ha? God bless po, Nay. God bless po. Ma'am April, aral mabuti, ha? Sige po. Bye-bye, ma'am. Sige po. Um,